Wala siya dito. Wala siya dito.
Masyadong mababaw ang kabilang bahagi, Doña Victorina.
Ah, hindi ko mahatulan na di dapat hatulan. Ugali ng arsobispo at pagsasayang lamang ng oras.
Isang nakakamatay na lihim na iyong nalaman. Isang lihim na maaari mong ikapahamak.
Siya'y mapagbigay, masiyahin at matapat.
Ang pangako mo! Huwag mong kalimutan!
Sabagay, hindi masama ang panukala.
Ibarra! Crisostomo Ibarra!
Noong unang panahon,
Nasaan na? Nasaan na ang mahal ko?
Babalikan kita, Geronima!
Diyan kayo nagkakamali kapag ang tubig nagalit, nagiging dagat at minsan nagwasak ng sangkatauhan.
Sumama na siya sa kanyang ama.
Walang kwenta ang mga palamuti niya sa tahanan. Di ito nababagay sa kanya.
Kailangan mo ba talaga akong tuwan
Bitawan mo ako!
Basilio! Basilio! Alam niyo bang madalas ipatikim sa akin ang Diyos ang kanyang parusa?
Ah!
Ngunit Don Simoun, saan tayo kukuha ng malaking halaga ng pera?
Hindi! Isang malaking banta sa akin.